Hi guys, magandang araw. At ito, mag-unbox tayo ng ano, uh, dumating na parcel. At yun si Kuya nga nag, ano, uh, naghatid. Ayun. At ito na po. At ito i-open na natin para makita natin kung may uh, damage. Yan na. Yan o. Yan. Oh. At, at shout out kay Kuya na naghatid. Ayun si Kuya. Oh. Oh, magtago. Yun, si Kuya. Naka-video din at uh, ito'y uh, unboxing. Ayan. At ito'y open na natin. Ayan, oh. Yun. At ito ay, anong tawag dito, Kuya? Kuya?
Hmm?
Anong tawag dito?
Sa pan, alin?
Ito.
Hindi.
Yan. May manual. May hose. Ayan na, may hose siya. At may, anong tawag dito?
Hindi po.
Di mo alam. Dapat alam mo. Pressure gun. Pressure gun. Hose. Ah, napakagandang pagka-box. At ayan. Yun. Ito siya. Oh. Ayan. At ngayon, testing natin kung aandar. At ito pa siya, may ano sa hose. Yan. Subukan natin kung ito'y aandar siya.
Uso yun eh. Nagsalubong kami dito may kasabay ng asawa niya.
Yan ah. Sasaksak natin. Ah, yun. Tinisting na, no? May tubig na, oh. Tinisting. Ayan. Okay. Sulit ang bayad.
Ilang watts ba to? three hundred eighty watts. Tama ba? three hundred eighty watts? Yan. three hundred eighty watts ito. Titingnan natin sa pang three hundred isa specific X high pressure washer. Yan. At ito na yung ano niya, makina. Ito yung ano niya, supply ang brand. Yan na. Yun. At thank you for watching. At ito, hindi ako magre-recommenda, hindi naman ako yung seller eh. Uh, pinakita ko lang sa aking na nabili na high pressure power. Yan. Para dun sa aking motor. At ayan yung aking motor nasa labas, kaya ayan, pwede ko siyang i-washing na.